Nakatakda ng buksan ang Quezon Avenue Araneta Underpass bukas para sa mga motorista. May report si Bernard Tan.
Mang Alejandro ang mabigat na daloy ng trapiko sa bahaging ito ng Quezon Avenue para makapagtinda ng dyaryo at candy. Umaga pa lang daw halos pakyaw na ang kanyang paninda mula nang magsimula ang construction ng underpass sa panulukan ng Quezon Avenue at Araneta.
Titinda po ako at diyan po kami nakakabenta.
Pero bukas, September 28, alam na ni Mang Alejandro na kailangan na niyang lumipat ng pwesto dahil magbubukas na sa publiko ang 430 million pesos underpass project. Inaasahang luluwag na ang daloy ng trapiko, hindi lang sa bahagi ng Quezon Avenue at Araneta, kundi maging sa iba pang pangunahing kalsada sa Metro Manila, gaya ng EDSA at Aurora Boulevard. May water pumps din ang naturang underpass, kaya hindi ito babahain sakaling magkaroon ng bagyo. Paalala ng mga kinauukulan, 60 kph ang speed limit para sa mga dadaan sa underpass patungong Quiapo. 40 kph naman ang speed limit para sa mga dadaan sa ibabaw. Epektibo ito sa parehong pampubliko at pribadong mga sasakyan. Ayon kay Deputy Spokesperson Abigail Valte, pasisinayaan mismo ni Pangulong Aquino ang pagbubukas ng naturang proyekto. Ang mga motorista, syempre excited na sa bagong road project.
Excited na ba kayo? Ay, syempre, para <laughs> lumuwag-luwag naman yung traffic dito sa Quezon Avenue. <laughs>
So pag na-open yan, makukuha na yung traffic dito, maginhawa na.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.
Samantala, para naman sa ating Panahon TV Express, balikan natin si April Enerio. April?
Yes, Audrey, kalalabas lang ng bagong weather bulletin ng PAGASA at ayon nga dito ay bahagyang humina si Bagyong Lawin habang patuloy pa rin na nagbabanta dyan sa may Batanes Group of Islands. Alas 10 ng umaga, namataan ang sentro ng bagyo sa layong 250 kilometers sa silangan po yan ng Basco, Batanes. At taglay na po nito ang lakas ng hangin na 195 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso nga abot sa 230 kilometers per hour. Inaasahan pa rin po ang patuloy na pagkilos nito pa northwest sa bilis na 13 kilometers per hour. Sa ngayon po ay nakataas pa rin ang public storm warning signal number 3 natin sa Batanes Group of Islands, habang may signal number 2 pa rin po sa Cagayan, kasama na ang Calayan at Babuyan Group of Islands, habang may signal number 1 pa rin sa Ilocos Norte, Kalinga, Apayao, Abra at Isabela. Kaya po dito sa bulletin na nalabas ng PAGASA, nagpapaalala po dito sa mga residente under public storm warning signal number 3 at number 2 na maging alerto po kayo sa possibility po ng storm surges na dulot nga nitong bagyo. At ayon pa dito ay nakataas pa rin po ang gale warning sa seaboards, sa eastern seaboards ng Central Luzon, At sa seaboards po ng Southern Luzon at Visayas, kaya't inaabisuhan po ang mga mangingisda na huwag muna pumalaot dahil sa malalaking alon na dulot ng bagyo. At yan nga po yung kalalabas lamang na weather bulletin ng PAGASA sa oras na ito. Samantala sa lagay po ng panahon natin dito sa Metro Manila, nakaranas po tayo ng mainit na panahon ngayong umaga pero asahan pa rin po ang mga pag-ulan lalo na pagsapit ng hapon o gabi. Narito naman po ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa. At yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Tandaan, walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako po si April Enerio para sa Panahon TV Express. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, April Enerio. Sa iba pang balita, sinuspindi na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang franchise ng Victory Liner na sangkot sa aksidente sa Nueva Ecija kahapon. Sa official na Twitter account ng kumpanya, inanunsyo nito ang desisyon ng LTFRB na suspindihin ng 30 araw ang 6 na bus na bumabiyahe sa kaparehong ruta na Manila-Isabela. Tiniyak ng pamunuan na susundin nila ang utos at tutulungan ang mga namatayan at nasugatan sa aksidente. Binigyan na rin ng 5 araw ng LTFRB ang Victory Liner para isuko ang plaka ng 6 na bus. Matatanda ang 9 ang nasawi at 9 din ang sugatan sa salpukan ng Victory Liner bus at Petron fuel tanker sa Sitio Curva, Barangay Bantog, Muñoz sa Nueva Ecija kahapon ng madaling araw. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang PTV News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Goriceta.